Maaga nga ako pumunta ngayon ng computer shop para sabihan yung mga naglalaro na wag na maghulog kasi magsasara na ako.
No.
May shooting pa kasi ako bukas.
Wow, shooting.
Eh mamamalengke ka lang sa palengke bukas, chawot. Yung hinire ko palang tagabantay dito sa shop, bago pa lang siya. Pero nanghingi na sa akin ng vacation leave.
Kada Kaya niya.
Kada holiday daw hindi siya papasok. Kaya sabi ko sa kanya, bahala ka dyan, double pay pa naman yun.
Chot.
Sobrang dami nga pinagbalatan ng chichirya at saka bote.
Si.
Simulat kasi kaninang umaga, walang tigil yung mga naglalaro. At ngayon na lang din nabakante. Kaya panigurado, ubos din yung mga paninda ni mama. Pero gaya nga ng sabi ko sa inyo, na kahit sobrang daming pinagkalatan, di naman din ganun kahirap linisin yung com shop.
Tan.
Na kahit yung iba sa inyo, magkaroon daw ako dito ng policy na clean and go.
Na Kaso la.
Kaso parang ayaw nila. Sabi nila sa akin, clean your shop, chawot. Pero kapag nagnenegosyo ka nga, kailangan mo rin intindihin yung mga customer.
Kailangan pero kasi
Pero intindihin nyo rin ako kasi pagod na pagod na ako mahalin ka.
chot.
At saka okay na yung marami ka nililinis kesa sa wala ka nililinis mga guys. Pag kasi walang kalat, ibig sabihin nun walang naglalaro. At saka mahal yung napagawa natin dito sa computer shop mga guys. Kaya kailangan bumalik din yung ROI niyan.
Chot.
Kaya pagkatapos ko nga makapaglinis ng com shop, pumasok na ako sa loob ng bahay para matignan kung may natira pang ulam.
Shop. Ay.
May dalawang patatas dito sa lamesa.
Hindi ko alam.
Kung eto na lang din yung kakainin ko ngayong gabi. Mukhang bagong hukay pa nga itong mga patatas mga guys. Kasi sobrang dami pang buhangin. Kaya ngayong gabi nga, ito na lang din yung lulutuin ko.
Eto.
Naghapunan na din naman ako kanina. Kaya itong mga patatas, gagawin ko na lang din silang potato chips. Familiar ba kayo doon? Yung bang magmumukha silang chichirya?
Yung basta
Basta alam nyo naman siguro yung potato chips. Na kung hindi nyo pa alam, bahala ka na dyan.
chot.
Dati naku curious talaga ako kung paano gawin yung potato chips. Kaya na malaman ko na nga kung paano siya gawin, share ko na din sa inyo kung paano siya gawin.
Ese mabilis na ipip lang
Mabilis lang din naman pala siya. Yung patatas, ipipiler mo lang o hihiwain mo ng maninipis. Hanggang sa ganito yung maging resulta mga guys. Nilagyan ko lang dyan ng mainit na tubig.
kasi nilagyan na
Kasi napanood ko nga, nilagyan din niya ng mainit na tubig. Hindi niya sinabi kung bakit niya nilagyan.
basta
Basta sumunod na lang daw ako sa step. Habang hinihintay ko nga siyang mainitan, sunod naman naglagay akong yelo dito sa kabila at malamig na tubig kasi pagkatapos mainitan ng patatas, ibababad naman natin siya dito sa yelo.
is at ibas
Na heto malamig na tubig, makakatulong to para mas lumutong yung patatas. Eh di ba chips nga yung gagawin natin ngayon? Kaya kailangan mas malutong pa to sa chicharon duwag-duwag.
kaya
Pagkatapos nga masalin sa malamig na tubig, nilipat ko naman siya dito sa malinis na tela.
la
Diba? Ang dami niyang proseso. Basta sumunod ka na lang.
kailangan
Kasi kapag pinrito to, tuyong-tuyo. Kasi baka lumukso sa'yo yung mainit na mantika. Kaya na maayos ko na nga yung patatas mga guys.
next
Simula na rin ako magpainit ng mantika.
kailangan
Kailangan kasi bago prituhin yung mantika, ay yung patatas pala.
pa
Ano kaya mapiprito yung mantika mga guys?
chot
Basta kailangan mainit na mainit to. Yung bang kulo niya parang kumukulo na yung dugo mo. Kapag sobrang init din kasi ng mantika, tapos bigla mo nilagay yung patatas, mabilis lang din siya maluluto.
ka mabilis at
Mas maganda pa yung pagkakaluto niya. Nasa mga oras nga na to mga guys, panalangan ko na na sana maging chips yung magagawa natin ngayon.
pinapanalangin
Kasi sa sobrang dami nga natin pinaggagawa, baka mapahiya ako sa inyo, hindi to maging potato chips.
baka
At kukuha na lang siguro ako sa paninda ni mama mga guys.
chot
Habang hinihintay nga maluto yung patatas, simula na rin akong gumawa ng sausawan. Naglagay lang ako ng cheese powder, milk powder, at saka tubig.
At ayan, mekos-mekos mo lang yan, insan.
Yan. Hanggang
Hanggang sa maging ganito na nga yung kalabasan. Sobrang bango nga nung nagawa ating sausawan. Kaya na medyo malapot na nga siya, sinalin ko na rin siya dito sa maliit na lalagyan. At eto na nga yung piniprito nating patatas. Nakuha ko naman din yung gusto ko mga guys. Kasi nagmukha na silang chichirya. Yun nga lang lalong pumayat.
ya. Kaya
Kaya nagmukhang konti na lang yung mga natira. At kaya konti lang din pala yung mga chichirya ngayon. Kasi ang mahal na din pala kung gagawin mo siya mismo. Kaya taste test na natin tong potato chips mga guys.
mo.
Kung malutong ba tong nagawa natin.
Kasi
Kasi kung hindi, kukuha talaga ako sa tindahan.
hindi.
Masarap naman yung nagawa natin. Kaya dumiretso ako dito sa coffee shop para mapatikim ko na din sa naglalaro yung nagawa nating potato chips. Akala nila nung una, kinuha ko lang daw to sa tindahan. Pero sabi ko sa kanila, niluto ko to.
Pero
Kaya bago nga magsara mga guys, sinamahan ko na muna sila maglaro dito sa com shop. Ayun lang. Bye-bye!